Ayan na, mga padi, for today's video. Ayan, Diyos maray na banggi tabi saindo gabos sa mga taga Bicol na mga gwapo. Shout out tabi sa iyo dyan. So, dito tayo ngayon, guys, sa may Pasay. So, dito tayo maggagala-gala sa may papuntang Okada, mga lodi. Ayan, 'di ba? So, makikita mo, napakaganda, guys. So, at umuulan-ulan. So, madulas yung daan, mga lodi. 'Di ba? So, makikita mo naman, ang dami ng building dito, guys, na mga bagong gawa. 'Di ba? Makikita mo, oh.
Wow.
O, yun sa bandang left side, hindi pa tapos yan. Pero yung kabila, so yun dun yung Soler. Tapos eto naman, yung bagong building na to. 'Di ba? At saka sa unahan yung Okada. So, yung Okada, guys, kaya tinawag na Okada yan kasi yung lolo ko po yung gumawa niyan na Okada na yan. 'Di ba? Kasi sila yung nag-ukad niyan. Kaya sinuggest sa may-ari na ang pangalan ay Okada. Kasi sila yung nag-ukad niyan, sila nagsimula mag-ukad <laughs> diyan, mga lodi. Ayan, di ba? So, makikita mo, guys, napakaganda ng mga building rito. So, ingat-ingat sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng mga solid supporters natin. Ingat kayo lagi kasi umuulan. Madulas ang daan, okay lang na madulas basta sa tamang tao ka. Madulas, mga padi, mga madi. Ayan. Makikita mo, napakaganda, guys, ng Okada. Ayan yung ano niya, oh. Yung entrance niya, oh. Napakalaki, guys. Yan yung gawa ng lolo ko, guys. Sila yung nag-ukad dyan. Sila yung umukad. Kaya naging Okada yung tawag ng pangalan niyan. 'Di ba? Ang ganda ng paka... Ayun, kitang-kita mo yung Okada, guys. Oo, 'di ba? Oh. Kaya napaka-basic ng pinangalan kasi yung lolo ko yung naghukay dati niyan, ukad. Sila yung nag-ukad diyan ng pundasyon, mga lods. So, kaya tinawag na Okada yung pangalan niyan. O, di ba? Napakaganda, guys, ng Okada. Si lolo lang ang malakas diyan eh. Kaya nagawa niya yan eh. O, di ba? <laughs> Napakalupit. Okada lang malakas, mga lodi. Shout out sa lahat ng mga viewers natin, sa mga taga Bulan, Sorsogon. Ingat po tabi kamo diyan. So, ayan, yadi na kita. Pasiring na kita digdi sa ano, pa-Skyway na, mga lodi. So, thank you sa lahat ng mga viewers natin. Salamat sa pag-like, pag-share ng ating mga videos. Ayan. Pag-heart. Thank you, thank you sa lahat ng mga supporters natin, na solid supporters natin. So, ingat kayo lagi, guys. 'Di ba, sa mga OFW natin. So, ingat kayo lagi. So, thank you and God bless sa lahat ng mga viewers natin.